Buo ang suporta ni Trade Union Congress of the Philippines Party List Representative Democrito Mendoza sa naging direktiba ni Pangulong Marcos Jr. na labanan ang korupsyon sa bansa. Ayon kay Representative Mendoza, ang inisyatiba ni House Speaker Martin Romualdez na buksan sa publiko ang proseso ng national budget ay isang matibay na hakbang para maibalik ang tiwala ng publiko at mapanagot na ang mga tiwaling opisyal. Pinuri rin ni Representative Mendoza ang nais ni Speaker Romualdez na bigyan ng pagkakataon ng publiko na lumahok sa mga budget hearing upang matiyak na ang bawat pondo ay napupunta sa tamang proyekto. Aniya, ang matagal ng panawagan ng mga manggagawang Pilipino para sa isang makamamamayang budget gaya ng trabaho, makatarungang sahod at mas maayos na serbisyong pangkalusugan ay sumasalamin sa kanilang mga pangangailangan. Ayon pa kay Mendoza, ang isang budget ay sumasalamin sa paggawa ng isang manggagawang Pilipinong nananawagan ng karangalan at ito ay nagsisimula sa matapat na paggastos ng bawat piso ng pondo ng bayan. Samantala, may paalala naman ng kongresista sa mga akusasyon hinggil sa mga umano'y corrupt na mambabatas ngunit walang sapat na ebidensya. Dagdag pa ng kongresista, ang hustisya ay hindi na ipagkakaloob base sa padalos-dalos na mga paratang at ingay lang. Ito aniya ay sa pamamagitan ng masusing pag-aaral at due process. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.